Tingnan mo mga idol, may ipapakita ko sa inyo. Ito ay isang ano na, uh, isang basura. Basura na ito sa atin. Yan oh. Oh. 'Di ba binabasura na natin ang mga ganitong galon ng mineral water. Yan. Pero may pakinabang pa ito mga idol. Ayan oh, titingnan mo. At gagawin ko kung ano, panoorin mo kung ano ang gagawin ko rito. Ayan oh. Ayan. Tatanggalin natin ang, ayan, tatanggalin natin yung takip. Ayan. Ayan, ganyan, ganyan ang paggawa niyan mga idol. <clears throat> Panoorin nyo hanggang dulo para ito ay kapaki-pakinabang din ng ganito. Uh, D I Y. Basura na gagawing uh, basurahan. Tingnan ninyo. Hindi lang ito pwedeng gawing, ay hindi lang basurahan, kundi uh, pwedeng gawing ano, uh, pagtaniman ng halaman, pwedeng uh, gawing uh, lalagyan dyan sa inyong mga tahanan. Kung ano man na ilagay ninyo dito, pwede. Ayan yung takip oh. Lalagay, ilagay, uh, pwedeng gamitin ito ng mga teacher. Ilagay lang ninyo sa ilalim ng lamisa ng mga teacher. Kasi uh, ang mga teacher, mayroong mga basura yan na kinukusot-kusot minsan. Kuku- kukuyumusin yung isang papel. O, sa halip na sa bulsa ilagay, eh, maglagay ng basurahan sa ilalim ng lamisa. Ito, makikita ninyo ang hanggang uh, matapos ang video na ito at uh, kape, kipakinabang ang ganitong uh, ginawa. Ayan, binutasan ko yan ng uh, uh, soldering iron. Ayan. Ini, mainit yan mga kababayan, mga idol, mainit yan. Kaya kung gagawa kayo nito, mag-ingat kayo dahil uh, medyo madulas ang plastic. Minsan dumudulas, tamaan yung daliri ninyo ay madulas. Ma ano kayo ng mainit na soldering iron. Ayan. Yan lang ang paraan yan para mabutasan ninyo ang puwitan ng ano, ng galon na yan. Ayan o.
Pero maganda yan, maganda yan pag natapos. Kita niyo, uh, magandang uh, gawing basurahan. O kaya yung halimbawa yung kung, kung anumang bagay na gusto ninyong makita agad, ito ang gawin nyong lalagyan para makita nyo agad yung gusto ninyong uh, makita, yung uh, gamit na gusto nyo ma- madaling makita kasi transparent ito. Ayan, oh, tingnan ninyo. Ayan. Ayan, matatapos na, malapit na matapos yan mga idol, mga kababayan. Ayan. Hmm. Ayan, oh. Naisuot ko na. Medyo may problema pa. Tatanggalin ko yung plastic. Kasi ayun, may, may plastic pa yan na naka ano sa takip. Tatanggalin ko para maisuot doon sa butas na uh, binutas ko ng soldering iron. Ayan. Ayan, oh. Natanggal na. Oh, makikita na ninyo. Ayan. Pag uh, inilagay ko na yung takip, oh, pwede na. Ayan, oh, nakita na ninyo. Oh, oh, gana. Ayan, pag nahigpitan ko na yun, oh, di maganda, oh, ayan, oh. Oh, nakatayo na siya. Oh, oh, lagayan mo ng basura. Ayan. Oh, di ba maganda mga idol? Hindi ko naman sinasabing magaling ako, pero ayan, ah, naisip ko lang na gawin. Ayan. Para paglagyan ng basura. Galing sa basura, kasi may nagdaan na uh, truck ng basura, hiningi ko yung galon. O, ayan o. Ayan o. Kasi gagawin kong basurahan. Hmm. Yan, tingnan nyo. Ayan o, kapaki-pakinabang yan mga idol. Madaling gawin. Ayan. Madaling gawin yan. Pag nakagawa kayo niyan, eh, ah, ayan o. Hmm. Lagyan ng basura.
Hmm. May dalawa pa akong gagawin. Ayan, oh. Oh, tingnan ninyo. Ang ganda, nakatayo na siya. Oh, lalagyan ng basura. Oh, ma'am, magpagawa ka niyan sa estudyante mo at uh, ilagay mo sa ilalim ng lamisa mo para yung mga kinukusot, uh, kinukuyomos na papel, pwede mong ilagay dyan. Oh. Ayan, oh. Ayan ang sample na ayan, nilalagay ko na yung mga basura. Oh. Ayan ang galing, ayan ang basura na, na pwede nang, pwede pang mapakinabangan at gawing basurahan. Oh, ayan, ayan, ma'am, oh, tingnan ninyo yan. Hmm. Ayan, oh. Naisip ko lang na gawin yan para mayroong basurahan. Oh. Oh, tingnan nyo. Pinapatalon-talon ko pa pa. Tinitingnan ko kung matutumba. Hindi siya matutumba. Oh. Ayan, oh. May ginawa pa ako kanina. Bali dalawa na yan, oh. Gagawin ko pa yung dalawang galon na nakatayo. Ayan. Para pwede kong paglagyan dyan ng mga tornilyo. Ayan. Sa mga tindahan, pwede rin yan. Halimbawa, yung mga uh, biskwit, pwede nyo ilagay dyan para madali nyo makita ang brand ng mga biskwit na tinitinda ninyo. Uh, pwede kayong gumawa niyan sa mga tindahan. Ayan, oh. Yan, lalagyan ko na ng mga basura. Kasi ang nasa isip ko niyan ay basurahan. Kaya iningi ko sa basurero, sa truck ng basura. Sabi ko, pwedeng gawing basurahan. Ayun. Kaya sana gumawa rin kayo ng katulad ng ipinakita ko sa inyo. Madali lang gawin. Hmm. Ayan. Oh. Pwede niyang gumawa ang mga estudyante para pag meron silang mga papel, pwede niyan ilagay sa basura.